Nakakatakot.
Natakot yung mga galawan nila.
May mamumusta ako pero hindi mo pwede doon sa libo lang kayo.
Nakakatakot yung mga galawan nyo ah.
Kaya kulay.
<laughs> Ayan ah.
Isang libo na lang pera.
Ayan mga pusang itim.
Natalo pa.
Kalaban pa.
Thank you, binag ko daw yung babae mamaya.
Double chest, manalo. fifteen mil.
Ah, pusang itim.
Wala, hindi ko nagchat-chat. Inaano ko ito eh.
Tatlong laban, sayang, puro open race, sayang.
Hindi ko namamansin na.
Ngayon may labang kami, sumama kayo sa akin. Pechayan, pagkatapos nito.
Para saan yun?
Oo, may labang kami.
Baka barilin tayo rin doon.
Sa Pechayan, hindi, mga tropa ko tao doon.
Ganun na lang, ganun lang ang gagawin mo.
Labang ko talaga yun.
Sino laro? Sino laro? Ikaw, ikaw.
Ako, tsaka si Adel, dalawa.
Yari kila kaya natin.
Adel, one to eleven lang yan, one to eleven lang. nine eight na, nine eight.
Talo pa rin yun. Hinaharap niya yun, no? Pagod na, pagod na, pagod na.
Pagod na, pagod na.
Na.
Ayun na, wala na. Hindi na maitira maayos yung bola.
Pilit, putang na, baka mapatid ang kanang hininga.
Ayun na.
Nahirapan, nahirapan.
Ayun na, nahirapan. Ayun na.
Dos, wag ko lang pilitin, dos!
Ako tama, ano yan?
Ayun na. Ayun na. Nangyari to, no, kinapos, oh. Kinapos yung kalaban ni Adin. Kawawa naman. Kawawa naman, oh.
Gago. Namumutla guys, namumutla guys.
Namumutla yung ano, guys. Hindi na kinaya, guys. Namumutla. Hindi makahangin. Talaga nakakapagod din.
Ah, pinapaypay na guys.
Pinapaypay na, guys. Namu, na, ano, namumula yung katawan niya, pero yung mukha niya namumutla. Oh, yun, oh. Ayan, guys. Yung kalaban ni Adin namumutla. Hindi natin alam kung itutuloy pa yung laban.
Jane, wag mo paglakarin, Jane. Standby lang siya.
Kalaban ni Adin, medyo, ano.
Namumutla guys. Tinutulungan ni Adin, ang bait ni Adin.
Oo.
Tinutulungan ni Adin, tinutulungan. Ang bait ni Adin guys, ang bait.
Ayan, guys, oh.
Sobrang bait ni Adin guys. Apo, apo.
Inapo, eh.
Ay, himatayin pa yan eh. Baka mamaya himatayin.
Ah, mahirap nga eh.
Oo.
Nakakatakot eh.
Ayaw na, ayaw na. Kaya pa.
Namumutla. Namumutla.
Huwag laro yun, pre, gago.
Ay, Jackhammer, oh. Ay, Jackhammer. Ay, nahirapan eh, Jackhammer. <laughs> Nahirapan siya huminga. Nahirapan siya huminga.
Nilaban mo pa rin yung taga-Bagong Silang.
Nahirapan siya huminga, oh. Ah, palaban sila, Jackhammer, tsaka si Adin dito. Ayan. Ay na, namumutla, pre. Yung katawan niya, may team. Namu, nangi, ano na, oo.
Hindi na kaya, tigil na kasi boss. Totoo lang, siyempre, buhay din yan.
Oo.
Gaya ng sinabi ko, pag may mangyaring masama dyan, siyempre, tayo pa masisisi dyan, di ba? Okay na yun.
Kaya talaga, yung mukha niya namumutla, ano, namumutla talaga, parang anong kulay suka.
Baka mamaya, ma-aftershock na mamaya yan.
Oo, yun mahirap, mapatidan siya. Mapatidan siya ng ugat, di ba? Ano mahirap, eh, si Bamber. Ano masasabi mo, pare?
Yun guys, siyempre, mahal pa rin natin lahat ng nakakalaban natin. Gaya ng ginagawa ni Adin, inaalalayan niya pa rin yung player. Yung kalaban niya. Ganun dapat.
Idagol daw, may kalaban. Wala na, panalo na si Adin. Oo, parang nakakaawa eh. Ay, si Palagtio, tangina ng stereo rito.
Sumama na lang kayo sa amin. May laban si Jordan Maligaya.
Kailan ngayon?
Oo, ngayon. Ah, ngayon din, papunta na kami rin.
Nang stereo si Palagtio rito. Akala niya naman may mauto siya rito sa ano, sa Caloocan. Kaya kasama niya, oh, puro siway, oh. Mga pusang itim. <laughs>
Okay guys. Oh, sige. Tara, patay na tayo ilaw. Dito sila, naset namin. Papatay na tayo ilaw. Kunin mo na yung pista, Tara, tara, tara. Papatay na ilaw! Naman siya, siksik. Ayan na. Ha? Hindi. Bubombayin tayo niya ni Dagul kasi gusto kami kalaban. Ay kakampi. Kasama niya pa si Palagtiw. Ayan guys, mga ano, mga hari ng bombador.
Mukhang hindi magpapahuli ng buhay.
Ito, hari ng bombador to. Nakakatakot. Oh, oh, labanan ko daw. Nakakatakot guys, nakakatakot sila Dagul. Hindi, andito na naman sa mga set namin. Sumisiksik na naman. Gusto maging kami si Adin. Ayaw namin guys. Pas kami, pas kami kasi bobombayin kami niya. Bobombayin kami niya ni Dagul. Matik na yan guys.
<laughs>
Kasama ko si Palagtiw. Hari ng bombador.
Mukhang hindi magpapahuli.
Tara, uwi tayo, uwi tayo.
<laughs> Mukhang hindi magpapahuli.
Baka mabomba tayo dito ni Jackhammer.
Mukhang hindi magpapahuli ng pusang itim, ah.
Tara na, tara na.